Hello, uh, good morning. Uh, narito tayo na naman po upang uh, magbahagi na naman ng orasyon. Itong orasyon ay uh, pangkumbate ni <clears throat> Senyor San Miguel. Uh, pwede ito sa nausog, sa nakulam, o basta sa, ma, uh, sa mga masamang kapangyarihan. Pag inihip po ninyo sa tuktok ng inyong pasyente ay sasabog po ang itim o mahika, itim na mahika o kapangyarihan na mula sa mga kapangyarihan mula sa dilim. So ito ay request ng isa nating kapatid na albularyo rin, na kung ano daw ang kanyang ipang-iihip kung ito, kung ito sila ay nausog o nabalis o nabati o nakulam, inihip lang po yan sa uh, tuktok ng inyong pasyente. Kung inyo pong magustuhan, so paki uh, panoorin hanggang sa matapos, at uh, bago sana matapos ay paki-like, share at subscribe po kayo. At siyempre pag natapos nyo pong i-subscribe, uh, hit mo nyo po ang notification bell dyan po sa baba. So intro muna po tayo. Yon, uh, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Uh, maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Uh, muli, uh, nagpapasalamat sa mga solid followers ko, uh, supporters, uh, subscriber at non-followers at uh, viewers. At ikaw po na nanonood, nanonood ngayon, maraming maraming salamat. So yun, uh, shout out po sa kapwa ko content cre- uh, creator na nagbabahagi ng mga ganito, uh, sa mga nag-aaral ng karununganglihim, ganun din sa mga kapwa ko albularyo. Lagi lang po tayong nagmimisyon uh, upang makatulong sa ating kapwa. Alam ko naman na marami po tayo na uh, mga ganito sa larangan. So God bless. Uh, ganun din, uh, salamat po sa mga nagpagawa ng mga libreta, ganito, uh, spiritual combate. Salamat po sa inyo. Pero ngayon ay uh, may popromo po ako ngayon sa magkakagusto lang po at naniniwala. So yun, uh, sa mga gustong magpagawa nito, ito po, siyam. Siyam po ito.
Yan, siyam na libreto ng spiritual combate. At uh, kung kayo po ay order o magpapagawa nito ay may pa-promo po tayo ngayon. Isang uh, Bato Omo, isang uh, Tres Pico Roma po, at isang libreto sa halaga pong one six. Free shipping po yan. At huwag po kayo mag-alala, igagarantiya ko po ang personal information ko sa mga gustong uh, magpagawa nitong libreto o order. Basta itong buwan na ito ay nakapromo po tayo. So itong Tres Pico Roma, may kumpletong dasal po yan. Uh, may P D F link yan na isisend ko sa inyo upang inyo pong maalagaan sa dasal ito. O, araw at gabi po ito, dinadasalan. Napakalakas din po. Uh, sa oras na nadasalan nyo ng uh, forty-nine days, eh, nasa inyo po yon kung uh, itutuloy nyo po uh, dasalin sa araw-araw habang buhay ha, kayo dito sa mundo. Ako ganon, na uh, nagdidebosyon, hindi lang forty-nine days, tuloy-tuloy po habang ako'y nabubuhay. At ganon din tong Bato Omo, once na kayo po ay uh, nagkaroon nito, ay may dasal po yan na kumpleto po. Kumpleto po. Ito po ay uh, binababad sa tubig at ininom. Uh, kung ikaw ay may sakit, uh, bababad mo ng isang oras. Tapos, uh, kapag uh, kayo po ay uh, alis, dalhin nyo lang sa inyo pong katawan para kayo po ay uh, maproteksyonan. Ito po ay protection. Uh, umiinit po yun. Uh, ito kapag uh, may disgrasya po kayong pupuntahan sa ibang daan. So, huwag na po kayo matutuloy. At uh, ganoon din, uh, marami pong uh, na nakakatulong po ito sa may mga karamdaman. Ito po ay uh, nagpapaganda ng daloy ng dugo at nagpapalakas ng inyong mga internal organs. Sa mga naniniwala lang. Pero ito ay marami na pong natulungan. So, dito nyo lang po ako kontakin sa page, Facebook page ko na ito. Yan lang po, dyan po lang po kayo kumontak sa gusto magpagawa sa akin, ha? At uh, gusto umorder. one six po yun, free shipping na po. Uh, ito po ay pang spiritual combate sa gamutan. Piling-pili po ng mga orasyon at matitindi. Ito po ay uh, iniihip sa daliri at itinutusok sa pasyente. Narito na po yung panawag, panali, pamarusa, uh, panggilid sa leeg. Nandito, nandyan na po yan. Yan po yung mga gamit ko. Ngayon naman, pag ito naman ang inyong orderin, ito ay bagong gawa ko. Yan. Uh, cover na lang. Ang kulang para, kasi may na-order nito sa akin. Ito po ay uh, one seven.
Tatlo po yung klase rin. Ayan, yan po. Omo, Tres Picoroma at ito. So, pang-protection po yan. Uh, narito po yung mga yung laman ng eight A D at yung devotion. At ganun din po sa Ox Kidlat, paparusa ng kasamaan. At ganun din sa uh, O X, nandito yung mga devotion at pati yung tilantro nila. So yung uh, pag ito ang kunin nyo, eh, nandito po yung uh, panalangin niya nasa bungad. Halimbawa, ito yung banal na pangalan, ito po yung devotion niya, yung sa bungad. Sulat ka kamay lang siya pero mas matindi sa uh, sulat ng uh, tawag nito computer. So yun, uh, pasensya na at napadaldal na naman po tayo. Ito ang aking ibabahagi ay uh, mula dito sa aklat. At uh, ito ang aklat na ito ay mula kay uh, Bro Anthony Ace Latiga, Latigo Valderrama. Sa mga gustong aklat, ito po ang kanyang F B account. So yan, uh, akin na pong ibabahagi ang uh, orasyon. At ilalagay ko dyan sa screen para mas malinaw po na inyo pong makopya. Pangkombate ni San Miguel, spiritual combat ito. Ito ay ginagamit sa panggagamot na kung ating uusalin ng tatlong beses at uh, ihip sa tuktok ng pasyente, uh, taong may sakit ay sasabog ang itim na mahika at masamang kapangyarihan na nakatanim sa katawan ng pasyente at siya ay mapapalaya mula sa talikala ng dyablo. So, narito na po. Uh, Utromir Cardom, uh, Bernamero Mactim, Umaktimar Tima, tapos yung susi Salvar Bormatiram three two eight. Yan po. Ayan po sa screen. Uh, ano nyo na lang screenshot upang inyo po makopya. Sana magamit ko po at makatulong po sa inyo sa pagtulong sa kapwa. God bless. Maraming maraming salamat.